Magandang araw mga kaibon, andito nga tayo ngayon sa Bioresearch Bio Pigeons na may ilang libong kalapati para silipin ang kanilang mga young bird na available. twenty-seven bloodlines nga ang nakita natin na pagpipilian ngayon. Price range pala nito, one K to three K. Tara, silipin natin. Pero bago yan, wag po nating kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel.
Nga, natapat pa.
Una nga nating sinilip itong Vandenbroek, kilala bilang all-distance bird. Pwedeng manalo sa malayo o malapit man na karera. Dito ang dami nating nakitang blue bar at checkered. one K lang ang isa para dyan.
Daming ano ngayon, mama.
Dito naman sa kabila ay ang Paul Sion, kilala bilang all-distance bird.
Bio Bills ah.
Pwede rin sa malayo at malapit na karera. Dito naman, red check at red bar ang mga nakita natin. Presyo, two K to three K para sa mga Y B na to. Dito naman sa bandang taas ay ang John Grondeliers. Kilala naman sa extreme long distance. Ibig sabihin, maaaring manalo sa mahihirap at malalayong karera. Dito naman, blue bar at light grizzles na mga booted pigeon ang makikita natin.
Sa Grand Delirious magkano?
three K pala dyan, kahit na anong kulay. Sa tabi naman nito, ang kilalang kilalang Debroxels. three K din sa Y B nito. Kilala rin ito sa kanyang galing sa mga long distance races. Dark check naman ang makikita natin dito. Sa tabi naman nito makikita ang Viverman, isa ring matinik sa long distance race. Dito may blue bar, red bar, red check. Presyo nito one K to three K. Sa ilalim naman nito ay ang Trenton line, long distance bird din. Dito naman maraming available na kulay white, blue bar, dun colors, dark check, splash, checkered at light grizzles. Presyo nito one K to three K. Sa bandang taas naman ulit nito, Tornier bloodline naman.
Holland kasi ma'am eh.
Magagaling din ang Tornier sa long distance race. Dito may checkered, red bar at grizzle. Presyo nito one K to three K. Sa bandang baba naman nito ay ang Germain Imbrek. Sikat din sa malalayong karera. Pag sinabing Imbrek, ang sikat na kulay niyan ay pula. Presyo niyan three K para sa Y B. Maurice Gordon naman ang makikita sa tabi nito. Long distance bird din yan.
Hinatid ko kasi yung asawa ko sa Alabang eh.
Karamihan ng kulay dito ay blue bar.
Sabi ko, magkakataon.
Meron ding checkered at white.
Oo.
Presyo one K to two K. Sa bandang ibabaw naman nito ay ang Drelitar.
Kasi kapag ako dalawa, wala naman akong gagawin eh.
Magagaling din sa long distance races.
Tapos tuloy, pag-content man lang.
Ilan sa mga kulay na nakita natin dito ay blue bar, splash, dun, at recessive red. Presyo ng Y B nito one K to three K.
Ganda pa naman niya.
Sa ibaba naman nito ay ang John Arden Line, sikat sa may hirap at malalayong karera o extreme long distance races. Dito may white, dark check at red. May nakita rin tayong crested dito. Presyo two K to three K at ang crested ay five K. Sa bandang taas ay makikita naman ang Huisken Van Riel. Extreme long distance bird din pala ito. Sa kulay naman na available, mayroong white at karamihan ay pula na. Presyo two K to three K. Staff Van Riet naman dito sa bandang ibaba. Sikat naman ito sa malalapit na karera. Pwede ring sabihin na isang speed bird ang S V R. Pula din at white ang nakita nating available dito. Presyo two K to three K. Sa ibabaw naman nito ay ang Muleman. Kilalang nananalo sa kahit na anong distansya. Pula rin ang karamihan ng available rito. Ang presyo niyan, two K to three K. Detroit Bekaert naman dito sa kabila, isa ring long distance bird. Dito marami ring pula. Mayroon ding checkered at light grizzle. Presyo, one K to three K. Florizoone naman dito sa itaas, kilala din bilang all distance bird. Pwedeng manalo sa malalapit at malayong karera. Dito, splash ang karamihan na available. Presyo, two K to three K. Makikita rin dito ang Stichelbaut. Isa ring long distance bird. Dito mayroong blue bar at grizzle. Presyo, one K at three K. May ilan ding African Black Eagle na available. Kilala naman sila bilang mabibilis sa extreme long distance races. three K naman para sa mga Y B nito. Dito naman sa may bandang dulo, white plating ang makikita natin. Kilala sa kanyang mahusay na homing instinct at nananalo din sa mga long distance races. Presyo, two thousand. Sa tabi naman nito ay ang Spaniard's Pigeon. Kilala rin na magaling sa malalapit na karera o masasabi rin na speed bird. Dito naman may mga pula at grizzles. Presyo, two K to three K. Hube naman dito sa ibaba, isang all distance bird din. Available na kulay, dark check, white at checkered. Presyo, one K to three K.
At ang huli nga nating nakitang available ay ang sikat na Janssen naman. Kilala rin bilang Speedbird. Dito may kulay na blue bar at checkered na tig one K. At mayroon ding white at dark check. Presyo naman two K to three K. At yan nga ay mga nakita nating Y B dyan sa Bioresearch Bio Pigeons. For other inquiries, you may contact Sir Alan Lee ng Bioresearch Bio Pigeons dyan sa number na yan. Hanggang sa muli mga kaibon, maraming salamat sa pagsuporta.